Kumusta ka? Minsan ba napapaisip ka bakit parang kahit anong sipag mo, kahit anong effort, may mga pangarap o layunin kang hindi pa rin maabot?
O nga no, parang may kulang.
Parang may pader kang binabangga, di ba? Kung oo, para sa iyo itong ating pag-uusapan ngaan.
Mukhang interesting to.
Meron tayong source material dito, mga piling bahagi mula sa aklat na When Preparation Meets Favor, How God Positions You for Breakthrough ni Chris A.R. Villasis.
Ah, okay. Familiar ako dyan.
Ang misyon natin ngayon ay himayin ito. Kunin yung pinakamahalagang ideya para maunawaan natin ang sinasabing ugnayan ng puspusang paghahanda at ng isang bagay na medyo misteryoso, ang pabor o biyaya mula sa Diyos.
Yun, yung favor. Madalas marinig pero minsan di malinaw.
Tama. Susubukan nating sagutin, paano nga ba sila nagtatagpo? Totoo bang may paraan para maiposisyon mo ang sarili mo para sa mga biyaya?
Positioning?
At ano itong sinasabing mas mabuti raw ang favor over force? Ano ang pagkakaiba nung, alam mo, pagpupumilit lang kumpara sa tinatawag na tamang pangangasiwa o stewardship?
Malaking tanong yan. Favor over force.
Simulan natin sa isang ideya na medyo parang mapanghamon sa karaniwang pag-iisip. Sinasabi kasi sa aklat na ang pagsisikap lang natin bilang tao may hangganan.
May limitasyon.
Oo, yung mga tunay na breakthrough daw, yung mga malalaking pag-angat, madalas may kasamang sangkap na hindi natin kontrolado, yung pabor o biyaya.
Ah, so hindi lang puro galing at sipag.
Parang ganon, parang sinasabi hindi sapat. So, paano ito naiiba sa nakasanayang nating pagpupursige ang susi?
Napakagandang panimula niyan. Kasi binabangga talaga nito yung kultura ng hustle na parang puro sariling kayod lang ang pinahahalagahan.
Oo nga.
Ayon nga sa source, ang tunay na pag-angat lalo na sa pamumuno ay hindi lang resulta ng galing mo, ng diskarte mo, o ng sipag mo. Sinasabi ritong nagmumula ito sa tinatawag na divine intersection.
Divine intersection. Ang lalim pakinggan.
Oo, isang banal na pagtatagpo. Sa isang banda, nandoon yung tapat at masusuring paghahanda mo.
Yung effort mo.
Yes, sa kabilang banda, nandoon yung supernatural na pabor ng Diyos, yung hindi mo ma-explain minsan.
So, binabago nito ang tingin natin sa tagumpay. Akala ko ba basta naghanda ka, nag-aral, nagtrabaho ng maigi, darating ang promotion o pag-angat. Yun ang turo sa atin, di ba?
Yun ang karaniwang iniisip natin, oo. Pero ayon sa aklat, yung kakayahan mo, yung skill, disiplina at estratehiya mo, mahalaga yan. Sobrang halaga. Yan ang maglalagay sa'yo sa tamang posisyon.
Okay, position.
Pero ang mismong mag-aangat sa'yo, yung magbubukas ng mga pintong sarado, yung magbibigay ng pagkakataon na hindi mo inaasahan, yan daw ang ginagawa ng pabor.
Wow!
Sinasabi pa nga na ang pabor ay nagbubukas ng mga pintong hindi kayang buksan ng anumang qualification O human effort lang.
Teka, teka. Ano ba talaga itong pabor na ito? Baka kasi isipin ng iba, parang magic lang yan, o swerte. O baka naman excuse para hindi na magsikap.
Yon, mahalagang linawin yan. Sabi sa source, ang pabor ay hindi magic, hindi rin ito kapalit ng pagsisikap.
Okay, so hindi pwedeng mag-relax lang.
Hindi, hindi rin daw ito simpleng paghintay lang na may mahulog mula sa langit. Ito raw ay unmerited goodwill ng Diyos.
Unmerited goodwill. Ano ibig sabihin yan?
Ibig sabihin, isang kabutihan o pabor na hindi mo naman talaga pinaghirapan in a sense o naging karapat-dapat para matanggap based purely on your own merits lang.
Ah, biyaya talaga.
Oo, ito raw ang kanyang currency of advancement. Parang espesyal na pera sa kanyang kaharian na nagpapabilis ng mga proseso, nagre-redirect sa'yo sa mas magandang landas, at nagbubukas ng mga oportunidad na higit pa sa kaya ng normal mong kakayahan.
Currency of advancement. Interesting term. So, hindi ito kapalit ng responsibilidad natin. Kailangan pa rin magtrabaho.
Hindi raw. Actually, sa halip, pinapalakas pa nito o binibigyan ng ibang dimensyon ang resulta ng ating paggawa.
Pinalalakas? Paano?
Ito yung tinatawag sa aklat na invisible advantage. Isang lamang na hindi nakikita, hindi kayang kopyahin ng resume mo, hindi mapepeke ng sistema kasi galing ito sa Diyos.
Invisible advantage, okay?
Kaya hindi ito tungkol sa pagiging passive, kundi sa pagkilala na may mas mataas na kapangyarihan na kumikilos kasabay mo, may partner ka, kumbaga.
Gets ko, dito na siguro pumapasok yung konsepto ng favor over force na banggit mo kanina.
Exactly.
Imbis na puwersahin natin ang mga bagay, parang sinasabi ng aklat na mas epektibo kung lilipat tayo mula sa simpleng pagpupumilit o striving, yung parang pilit mong binubuksan yung pinto kahit ayaw.
Yung pagod ka na pero sige pa rin.
Oo, patungo sa tamang positioning at alignment. Ito yung paglalagay ng sarili sa tamang lugar at tamang disposisyon. At dito, palagay ko nagiging mas practical ang usapan.
Eksakto. Kasi ang tanong ngayon, paano mo gagawin yung positioning at alignment na yan?
Oo nga, paano?
Dito nagtatagpo yung dalawang konsepto, paghahanda at pabor. Hindi sila magkahiwalay, magkaakibat sila.
Magkasama.
Oo, ang paghahanda, ayon sa source, ang nagtatayo ng kapasidad mo. Ito ang nagpapatalas ng mga kakayahan mo, nagbibigay sa'yo ng kredibilidad, nagpapatibay ng pundasyon.
Yung building blocks mo.
Tama. Kasi kapag wala kang paghahanda, kahit dumating ang pabor, baka hindi mo kayanin o masayang lang. Sayang yung opportunity.
Okay, gets. So, preparation builds the what? Yung mga kakayahan, yung substance.
Ano naman ang papel ng pabor? Yun bang magic touch?
Well, hindi magic touch, pero ito yung ang pabor naman, ayon sa aklat, ang nagdadala ng acceleration, yung pagbilis na hindi mo maipaliwanag.
Acceleration.
Ito ang nagbubukas ng platform o entablado para makita at magamit yung mga kakayahang pinaghandaan mo. Yung pinaghirapan mo, mabibigyan ng stage.
Ah, okay. Visibility.
Oo, at higit pa roon, ito rin daw ang pumupuno sa pagkatao mo ng divine purpose. Yung pakiramdam na may mas malalim na dahilan ang ginagawa mo, hindi lang trabaho for the sake of trabaho.
May meaning.
Yes. May isang linya sa aklat na tumatak talaga sa akin. When preparation meets favor, destiny accelerates.
Wow, destiny accelerates. Ang lakas niyan, grabe.
Kapag nagtagpo ang paghanda at pabor, bumibilis ang pagtupad ng iyong tadhana.
Para mas maintindihan natin, may mga halimbawa bang binigay sa source? Alam mo na, para mas concrete, paano ito nangyari sa totoong buhay o kahit sa mga kwento sa Biblia?
Meron, meron. At magandang tingnan ang mga ito para makita natin yung pattern, di ba? Binanggit sa material ang ilang kilalang personalidad sa Biblia.
Sige, sino-sino sila?
Una si Joseph. Yung mga taon niya sa bilangguan, akala natin parusa lang yun, no?
Oo, yun ang common interpretation.
Pero ayon sa analysis sa aklat, yun pala ang kanyang matinding preparation phase. Doon nahasa ang kanyang kakayahan sa pamamahala, sa administration, habang nasa pinakamababang kalagayan.
Nag-practice siya doon.
Parang ganun, naghanda siya, hindi niya alam kung para saan. Tapos, nung dumating yung tamang panahon, yung krisis ni Faraon sa panaginip, dun biglang pumasok ang pabor ng Diyos.
Yung interpretation ng dream.
Oo, biglang na-promote from prisoner to prime minister. Nakita mo yung intersection? Matagal na paghahanda sa kakayahan, tapos biglang pabor na nagbukas ng pinto. Biglaan.
Grabe yung pag-angat niya, no? From zero to hero, literally. Paano naman yung iba? Si Esther, halimbawa. Kasama ba siya sa...
Kay Esther naman, medyo iba yung flow, pero andun pa rin. Makikita natin na ang pabor ang unang naglagay sa kanya sa posisyon.
Naging reyna siya?
Tama, sa palasyo, malapit sa hari, malapit sa kapangyarihan. Naging reyna siya, unmerited din yon in a sense, di ba? Galing sa wala.
Oo nga.
Ngunit ang kanyang preparation, yung pag-aaral niya sa kultura ng Persya, yung pakinggan niya sa payo ng tiyuhin niya, si Mordecai, yung disiplina niya at lalo na yung kanyang tapang at pagpapasya na gamitin ang kanyang posisyon.
Yung for such a time as this moment.
Yon, yung moment na yon na may kasamang pag-aayuno at pananalangin, yun ang nagbigay daan para magamit niya yung access na bigay ng pabor para iligtas ang kanyang mga kababayan.
So, pabor gave the access.
Tapos yung preparation gave the ability to use that access effectively. Yung pabor, nagbigay ng pinto. Yung paghahanda, nagbigay ng kakayahan. Gamitin ang pintong iyon.
Klaro. Mahalaga pala talaga pareho. Hindi pwedeng isa lang. Si Daniel, pabor din ba yon o mas preparation?
Kay Daniel, ang ganda rin. Kasi ang nakikita natin sa kanya ay ang kapangyarihan ng tuloy-tuloy na preparation sa aspeto ng character at disiplina.
Ah, character preparation.
Oo, yung kanyang integridad na hindi natitinag kahit may pressure, yung kanyang karunungan, at yung pang-araw-araw niyang gawi tulad ng pananalangin ng 3 beses sa isang araw kahit may banta sa buhay niya.
Kahit bawal na.
Kahit bawal, at yung pagsunod niya sa kautusan kahit nasa ibang lupain, siya ang nagtayo ng kanyang matibay na reputasyon, yung tinatawag na quiet reputation ng kahusayan at katapatan kahit nasa exile sila.
Quiet reputation, ang ganda nun.
Ang pabor ay dumating sa kanya dahil dito sa reputasyong ito. Pinagkatiwalaan siya ng sunod-sunod na hari ng Babylonia at Persya. Yung consistency ng preparation niya, lalo na sa character, ang umakit ng pabor.
Consistency palang susi kay Daniel. Hindi lang one time, big time. At si David, yung pastor na naging hari, saan dun ang preparation at favor?
Kay David, yung mga taon niya bilang pastor, parang ang layo sa pagiging hari, di ba?
Oo, parang ang baba.
Pero hindi yung demotion o pagbaba, kundi development. Paghubog, doon siya natutong maging responsable, matapang sa pagharap sa mga leon at oso, at higit sa lahat doon nahubog ang puso niya.
Yung heart preparation.
Tama, yung mga panahon ng pagsisisi niya kapag nagkakamali, pagsamba niya kahit nag-iisa sa parangpang, pagdepende sa Diyos, yan ang internal preparation.
Yung hindi nakikita ng tao.
Oo, kasabay niya ng paghasa ng external skills niya tulad ng paggamit ng tirador na nagpabagsak kay Goliath. Yung skill andun din.
Ah, so balance pa rin.
Opo, nung dumating ang pabor, ang pagpili sa kanya bilang hari, ni Samuel, dumating ito sa isang taong nahubog na ang karakter at kakayahan sa mga taon ng paghahanda na hindi napapansin ng marami. Ready na siya.
Ang gaganda ng mga halimbawa, malinaw na hindi instant ang lahat. Talagang may proseso ng paghanda na madalas hindi nakikita ng iba, parang nasa backstage lang. Ito ba yung tinatawag sa aklat na Hidden Curriculum of Waiting?
Oo. Eksakto. Yan ang term na ginamit. Maganda yung term na yan eh.
Hidden Curriculum.
Yung mga panahon ng paghintay, pagkaantala, yung mga nasa laylayang moments, hindi raw yan aksidente o parusa lang.
Madalas, yun pala ang classroom ng Diyos kung saan tayo hinuhubog para sa pangmatagalang pamumuno o mas malaking responsibilidad.
Ah, classroom ng Diyos.
Sa mga panahong ito, pinupuliti ang ating karakter, nililinis ang ating motibo. Bakit mo ba gusto yung inaasamo mo? Sinusubok ang ating pananampalataya at pagtitiwala. Kasi nga, may kasabihan sa aklat. Favor without formation destroys.
Patapusin mo, ano yun?
Favor without formation destroys. Favor with formation multiplies.
Grabe. Favor without formation destroys. Ouch. Pero totoo. Napaisip ako dun. Maraming ang success stories na nauwi sa wala dahil hindi handa yung tao sa biglang pag-angat, di ba? Nasira yung ulo, kumbaga.
Tama, hindi na-handle yung pressure or yung temptation.
So, anong ibig sabihin nito para sa atin, para sa iyo na nakikinig ngayon? Mukhang ang mensahe ay hindi tayo dapat mag-focus sa pagpupumilit o pagpilit sa mga pinto na bumukas agad.
Mukhang ganun nga, tama ka. Ang emphasis ay lumilipat mula sa forcing or striving, yung nakakapagod na pagtulak, papunta sa positioning at alignment.
Positioning and alignment.
Hindi ibig sabihin, titigil ka sa pagtatrabaho ng mahusay, ha? Hindi yon.
Linawin natin yan.
Pag-ayon ng paghanda mo sa timing ng Diyos, pag-ayon ng kahusayan mo sa kababaang loob, pag-ayon ng kasipagan mo sa pagdepende sa Kanya.
So, mas internal work.
Oo, malaking bahagi. Ang spotlight ay nasa paghubog ng karakter, pagpapakita ng humility, at pagiging mahusay na katiwala o steward sa kung ano mang ang ipinagkatiwala sa iyo ngayon, maliit man o malaki sa tingin mo.
Okay. So, paano natin gagawin yung positioning and alignment na yan sa practical na paraan? Kasi ang dali sabihin, pero paano talaga? May mga suggestions ba ang aklat? Nabanggit sa outline yung PREPARE acronym, pero sabi mo hindi raw kompleto ang detalye sa source natin.
Oo, hindi idinetaye yung bawat letra ng PREPARE sa source natin, pero may ilang mahalagang konsepto sa ilalim nito na binigyang diin at pwede mong gawing gabay. Pag-usapan natin yung mga nabanggit.
Sige, sige. Ano yung una?
Una ay posture, P. Ito raw yung panloob na disposisyon mo, paano ka tumatayo sa harap ng Diyos at ng tao. May kababaang loob ba, may pagkilala na ang lahat ay biyaya at hindi mo ito karapatan o entitlement.
Yung attitude mo.
Tama yung attitude. Sinasabi sa source na mapapalakas ito sa pamamagitan ng ilang practices. Una, Araw-araw na pagninilay. Ano ang natutunan ko ngayon? Saan ako nagkaroon ng pride o pagmamataas? Ano ang kailangan kong itama? Self-check ba?
Self-awareness.
Oo. Pangalawa, pagpapanatili ng gratitude log o talaan ng pasasalamat. Nakakatulong ito na makita mo ang mga biyaya, maliit man o malaki, at mapanatili ang pusong mapagpasalamat.
Gratitude talaga. Powerful.
Totoo. At pangatlo, lingguhang confession and correction. Pag-amin ng mga pagkakamali, hindi lang sa Diyos, kundi kung kinakailangan pati sa taong maapektuhan at aktibong pagtatama. Humility in action.
Wow, practical steps yan ha. Hindi lang basta think positive, kundi active. Self-awareness and correction. Okay, yan ang posture P. Pangalawa sa prepare.
Yung sumunod ay preparation, R. Yung R siguro stands for readiness or something similar, focusing on actual preparation. Ito na yung nakikita, yung tangible na aspeto.
Yung skills.
Oo, yung kakayahan mo, yung kahusayan mo sa ginagawa mo, yung kredibilidad mo. Ito yung bunga ng disiplina at pag-aaral. Paano ito mapapalakas? Ayon sa source?
Paano?
Una, ugaliin ang pagdodokumento ng resulta ng iyong mga proyekto o trabaho. Hindi lang yung ginawa mo, kundi yung naging impact or epekto nito. Gumawa ng impact summary para alam mo rin value mo.
Ah, para may pruweba ka rin sa sarili mo.
Tama. Pangalawa, magtakda ka ng sarili mong mataas na pamantayan ng kahusayan, excellence. Gumawa ka ng personal rubric o sukatan para sa kalidad ng trabaho mo. Aim high.
Personal standard.
Yes. Pangatlo, panatilihing malinis ang iyong reputasyon. Mahalaga raw dito ang pagiging maaasahan, tumugon sa oras, tumupad sa usapan, at kapag nagkamali, akuin ito agad at itama. Reputation builds trust, and trust attracts favor. Integrity matters.
Parang basic pero madalas nakakalimutan yung reputation management na yan, lalo na pag busy. Okay, posture, preparation, ano yung E?
Sunod ay people, E. Ito, napakahalaga rin. Dito naman pinag-uusapan ang kahalagahan ng mga relasyon.
Connections.
Oo, sinasabi sa aklat na ang pabor ay madalas dumadaloy sa pamamagitan ng mga tao. Kailangan mong i-cultivate ang iyong network, pero hindi lang para sa sarili mong kapakanan.
Hindi panggamit lang.
Hindi dapat.
Mahalaga ang papel ng mga mentor, yung nagbibigay ng payo at gabay.
Mga sponsor. Ito yung bago sa akin, medyo iba sa mentor. Sila yung mga taong hindi lang nagbibigay ng payo, kundi aktibong nagtataguyod sa'yo sa mga lugar na may impluensya, sa mga decision-making rooms kung saan wala ka. Sila yung boses mo doon.
Ah, yung nag-endorse sa'yo.
Parang ganon. Tapos, mga peers o kasamahan. Mahalaga rin ang suporta at pakikipagtulungan sa mga ka-level mo. Hindi competition lang. At mga mentees. Yung mga taong ikaw naman ang gumagabay. Ang pagiging mapagkakatiwalaan sa pag-impluensya sa iba ay nagpapakita ng stewardship.
Okay, mentors, sponsors, peers, mentees. Paano ito gagawin?
May isang practical na payo rito. Magkaroon daw ng sponsor first mindset.
Sponsor first? Oo. Bago ka humanap ng sponsor para sa sarili mo, isipin mo muna kung sino ang pwede mong isponsor o tulungang umangat. This creates goodwill and positions you as a leader. Maglaan din ng oras para sa intentional reach-outs. Kamustahin, pasalamatan o bigyang halaga ang mga tao sa network mo. Invest in relationships.
Sponsor first mindset. Gusto ko yan. Parang give before you receive principle. Okay. P, o ano yung susunod na P?
Ang susunod na P ay pacing. P. Ito ay tungkol sa pagkilala at pagrespeto sa tamang timing.
Timing is everything, sabi nga nila.
Totoo, particular na ang timing ng Diyos kumpara sa sarili mong ambisyon o pagmamadali. Napakahalaga raw ng discernment dito. Paano mo malalaman kung kailan ka dapat kumilos, maghintay o lumiko ng daan?
Yan ang mahirap. Paano nga ba?
Nararamdaman mong aligned ito sa iyong mga prinsipyo at sa direksyon na pinapagawa sa iyo. May inner confirmation.
Opportunity plus peace plus alignment.
Tama. Kailan dapat maghintay? Kapag nararamdaman mong may pressure, internal man o external, may misalignment o hindi tugma sa mga values mo, o kapag may espiritu ng pagmamadali na hindi mapakali. Ang paghintay ay hindi palaging passive. Minsan, ito ay active trusting. Pagtitiwala habang naghihintay.
Pressure plus misalignment plus rushing equals wait. Okay.
At kailan dapat mag-pivot o lumiko ng direksyon? Kapag paulit-ulit na sarado ang mga pinto sa isang partikular na landas, baka raw ito ay isang strategic correction signal mula sa Diyos para subukan mo ang ibang direksyon. Kailangan ng sensitivity at humility dito para tanggapin na baka mali ka ng daan.
Repeated closed doors equals pivot signal. Interesting. Discernment sa timing ang hirap niyan minsan, lalo na kung gusto mo na talagang mangyari ang isang bagay. Okay, PREP. At yung huling E, ano yun?
Ang huling E ay entrust. E.
Ito ay tumutukoy sa stewardship o tamang pangangasiwa.
Stewardship, nabanggit na natin kanina.
Oo, ang ideya rito ay ang pabor ay hindi lang para sa'yo. Ito ay ipinagkakatiwala para palaguin at ibahagi. Ang pabor daw ay mas dumadaloy at nananatili sa mga taong nagpapakita na marunong silang mamahala ng influence, resources, opportunities at maging ng mga tao na nasa ilalim ng kanilang pangangalaga. Hindi ka lang receiver, manager ka din.
Paano mo ipapakita yan? Paano ito isasabuhay?
May suggestions din. Una, ugaliin ang give first policy. Maglaan ng iyong oras, talento o resources para makatulong sa iba nang hindi naghihintay ng kapalit. Generosity attracts favor.
Give first.
Pangalawa, matutong mag-delegate ng authority at responsibilidad. Hindi mo kailangan soluhin lahat. Ang pagtitiwala sa iba ay nagpaparami ng kakayahan ng buong team or organisasyon. Multiplication, hindi lang addition.
Delegation as stewardship. Makes sense.
Pangatlo, maging transparent sa iyong mga tagumpay at maging sa mga kabiguan. Ang pagiging bukas ay nagtatayo ng tiwala at authenticity.
Hindi yung puro success lang pinapakita.
Tama, sinasabi sa aklat na ang pagbabahagi ng impluwensya at pagpapalago sa iba ay lumilikha ng isang ecosystem kung saan mas malayang makakadaloy ang pabor, hindi lang para sa'yo kundi para sa mas marami. Nagiging channel ka.
Ecosystem of favor. Ang ganda ng concept. Napaka-practical ng mga handles na yan under prepare. <laughs> Kahit hindi natin alam lahat ng letra. Posture, preparation, people, pacing, and trust. Parang kumpletong checklist para sa pagpoposisyon ng sarili. So ang pinaka-takeaway dito para sa ating tagapakinig, hindi mo kailangan maging performer para makuha ang biyaya. Hindi kailangan magpanggap o magpilit.
Yung parang nagpapapansin ka.
Yung trying hard.
Oo. Ang kailangan mo lang, ayon sa aklat, ay lumakad ng tapat sa kung saan ka inilagay ng Diyos ngayon. Gawin mo ang trabaho mo o responsibilidad mo ng may kahusayan, excellence, integrity, integrity, at kababaang loob, humility.
Do your part well with the right heart.
Exactly. Kapag tama ang puso mo, tama ang motibo mo, at tapat ka sa paglilingkod at pangangasiwa sa mga bagay na ipinagkatiwala sa'yo, gaano man kaliit sa tingin mo, ang pabor at ang pagbubukas ng mga tamang pinto ay susunod sa kanyang perpektong panahon. Hindi ito formula, kundi isang relational posture, tiwala sa proseso.
Okay, malinaw na malinaw. Parang nabunutan ako ng tinik, alam mo ba? Kasi minsan, nakakapagod din talagang magpilit at mag-perform. Parang ang bigat.
Nakaka-burn out yun.
Oo. So, para ibuod natin ang atin na pag-usapan mula sa mga sipi ng aklat, ang tunay na breakthrough pala ay hindi lang resulta ng ating sariling sikap.
Ito ay isang magandang pagsasama, isang divine intersection ng ating masugid at tapat na paghahanda at ng biyaya o pabor ng Diyos.
Tama! Combination siya. At may kasama itong mahalagang pagbabago sa pananaw, mula sa pagpupumilit, striving, patungo sa pag-ayon, alignment, at matapat na pangangasiwa, stewardship, shift in focus.
Nalaman din natin na yung mga panahon ng paghihintay, yung hidden curriculum, ay hindi sayang na panahon, kundi mahalagang bahagi ng paghuhubog sa ating karakter para maging handa tayo sa mas malalaking bagay.
May purpose yung waiting.
Oo, crucial yon, hindi waste of time.
At na-highlight din na ang pundasyon ng lahat ng ito para maakit at mapanatili ang pabor ay ang ating karakter, lalo na ang kababaang loob at integrity. Character first. Oo, napaka-fundamental nun at naikonekta rin natin ito sa konsepto ng kingdom economy na nabanggit din sa source. Sa ekonomiya ng kaharian ng Diyos, mas mabisa pala ang pag-ayon sa kanyang layunin at timing kesa sa pag-asa lang sa sariling lakas, galing o ingay, assertion. Hindi paramihan ng connections lang or pagalingan.
Hindi pasikatan.
Tama. At yung pangangasiwa mo sa impluwensya at biyayang natatanggap mo, yung pagpapalago nito at pagbabahagi sa iba, yun ang nagpapatuloy ng daloy ng biyaya, hindi lang para sa'yo, kundi para sa ikabubuti ng mas nakararami. Lumilikha ito ng isang ecosystem of favor.
Ang ganda ng pagkakabuod. Ngayon, para sa iyo na nakikinig, iiwan namin sa iyo ang isang pangwakas na kaisipan mula sa aklat para pagnilayan mo. May sinabi doon, "You are not delayed, you are being positioned."
Powerful line yan.
Hindi ka nahuli, pinuposisyon ka lamang. Ulitin ko, hindi ka nahuli, pinuposisyon ka lamang.
Ang reflect talaga.
Ang tanong para sa'yo, saan kaya pinuposisyonan ng Diyos ngayon mismo sa sitwasyon mo ngayon? Ano kaya yung purpose ng kinalalagyan mo?
Good question.
At habang naghihintay ka ng may pagtitiwala na darating ang pabor sa tamang panahon, ano ang isang maliit pero konkretong hakbang ng tapat na paghahanda ang maaari mong gawin ngayon? Hindi bukas, kundi ngayon.
One small step.
Oo, baka ito ay sa aspeto ng posture. Kailangan ba ng adjustment sa attitude? O sa preparation ng skills mo, may kailangan bang aralin? Sa pag-aalaga ng people or relationships, sino ang kailangan mong kamustahin o tulungan?
O baka sa pacing, kailangan bang mag-slow down o kumilos na?
Tama.
O sa pagiging mas mahusay na katiwala sa entrust or stewardship, ano ang pwede mong i-share o i-delegate? Alin sa mga ito ang kailangan mong pagtuunan ng pansin ngayon para mas maging handa ka kapag bumukas na ang mga pinto?
Pili ka ng isa.
Oo, kahit isa lang muna. Maraming salamat sa iyong oras at pakikinig sa ating paghimay ngayon. Nawa ay may napulot kang makabuluhan para sa iyong paglalakbay. Hanggang sa susunod.